Grabe naman to, GoFam, oh. Rolling talagang pinapasikatan ata tayo nitong traktor na to, oh. Patagilid na pero hirap pa din. Ano ba naman to ang nagbibidyong to? Kulit nung kamay. <laughs> Ayan, oh, GoFam. Grabe, oh. Ayos na ayos. Ito paahon to, GoFam. Oops. Medyo nag-alangan pa ata si Kuya. Maglologger kasi paahon na to eh. Testingin niya. Huy! What's up, GoFam? So, nandito tayo, GoFam, sa Alfonso Lista, Ifugao. Ayun, oh. Makikimarites nga tayo kung ano merong kaguluhan dito. Tara, may mga nagbibideo-video pa. May kumakaway sa atin, GoFam. Tara, check natin. So, eto, GoFam. Dito natin ite-testing yung bagong John Deere 6095B, GoFam. So, check natin. So, rolling tong area. Tingnan natin kung gaano katibay. Check natin yung unit. So, eto na yung unit, GoFam. 6095B. Yun, napakalaki. 95 horsepower. Ayun, oh, poging-pogi. John Deere. So, laki. Laki nito, GoFam. Ayan, oh, by Go Tractora. Shout out sa Go Tractora. Ayan, so makita nyo, double fuel element siya. Kulit lang ng lagyanan ng coolant, GoFam, no? Pero maganda kasi makita mo kung ubos na. So, planetary din to, GoFam, kaya maganda yung distribution ng kanyang power. Ayan, laki din ng gulong sa likod. Itong na-appreciate ko dito, dalawa yung kanyang hydraulic. Dalawa yung control. So, pag nasiraan yung isa, pwede yung isa, GoFam. So, typical na iba, 3-point hitch, power take off. So, tara, akyat tayo. Grabe ang taas. So, yan na. Yun, no. Oh, nakabaligtad pa <laughs> yung kanyang Deere. So, ito yung mga panel. Nandito yung kambyada, GoFam, power take off. Tapos yung kanyang engage ng four-wheel drive. So, kakaiba nga lang siya kasi ABC dito. Di kagaya ng iba na high-low. Tapos nandito yung kanyang kambyada. Hanggang ano ba to? Tersera. Tersera to, GoFam. Tapos ito na yung mga controls. Yung sa likod, yung 3-point hitch, yung hydraulic, dyan lahat. Yun, no? So, ayusin natin konti. <laughs> So, yun. So, eto na, GoFam. Tetestingin na nila. Yun, no? Ganda. Sobrang paporma, GoFam, oh. So, testing, testing. So, tetestingin. So, may mga iba-ibang mga ano dito, operator, GoFam. Iba-iba yung mga hawak nila. May mga iba-ibang traktora. So, first time nilang humawak ng John Deere. So, tingnan nga natin kung gaano sila kagaling. So, palusong, tapos merong paahon. Ayan, oh. So, syempre tinuturuan pa kung paano yung mga controls. Ayan.
Tingnan natin kung gaano kalakas tong John Deere na to. Kung kayang-kaya ba, kung makikita mo kaagad GoFam eh, kung hirap yung makina. Magiging mausok yan GoFam. Tsaka pala shout out sa mga taga Alfonso Lista. Sobrang nakakatuwa kanina. And syempre, shout out dun sa inyong poging-poging mayor, si Mayor Alipio. Ayan, grabe, farmer din GoFam at maluwang din yung kanyang <laughs> tinatamnan. So nice to meet you, Mayor. So ayan na, pababa. O syempre medyo dahan-dahan pa GoFam kasi nag-aalangan pa, kinakapa pa kung paano ba yung controls nito. Pero makita natin yung mamaya kung once na makuha niya siguro, feeling ko magiging mabilis din to GoFam. Ayan na oh. So enjoy na lang muna natin GoFam kung paano yung pagtraktor nito. Ayun na nga, so sumampa na yung ano, operator GoFam. Ibang operator na to. Ayan oh. So medyo banayad pa siya, 'di ba? Pero makita nyo walang usok GoFam. Paahon na to ah. Talaga nga namang tinodo pa niya, nakataas pa yung gulong ng stable niya. Ayan oh. So medyo matalon kasi nga eh wala pang tubig yung kanyang gulong GoFam. So eto sana i-try din dito. Ayun, pumasok na rin tong isa. Ayan. Yung 5040D, 40 horsepower naman to GoFam. Rotovator naman. Ganda rin nito. 3 cylinder. Matipid. Gwapo din. Parang sa akin. <laughs> Charot. Ayan. So maganda, maganda tong mga implements. Ito gamit na gamit to lalo na sa mga bukid GoFam. Pero ito tinuturuan pa lang nung taga Go Traktora yung operator. Ayan. So ito mukhang magpapalit na ng operator to. Ayan. Check natin.
Kunyari, tuturo mo yun.
Yep. Ito, pansinin nyo GoFam ha, yung kasama niya nakatayo. Hihiga yan mamaya GoFam. Ayan oh. Oh, ito, testing niya. Lologir. Hihiwalay yan yung nakaitim GoFam. Ayan oh. Iba na yung tayo niya oh. Ayan oh. Grabe, ayan oh. <laughs> Grabing rolling oh. Oh. <laughs> Alupit. Malupit tong traktor at operator. It's gonna go up.
Okay, careful here.
It's coming.
Oh, they're gonna come here.
The sun is very hot.
I know. Oh. Pero dun sa kung saan ako nakatira, patag yun. Morong, Morong.
Wala nang dagdag yung weight sa harap.
Counterweight, sir.
Oh, yung
Water ballast na lang.
It's numbers na. Kaya nga, it's numbers.
Here. Stay there, Wasang.
The light, but I can't see.
Nice. Nice.